Si Jesus ay nakagawa na ng maraming kamanghamanghang mga gawa. Pinagaling niya ang mga may sakit at nakakita ang mga bulag. Tinulungan niya rin ang mga bingi na makarinig at ang mga pilay ay makalakad. Pinakita niya sa mga tao na siya talaga ang anak ng Diyos, sapagkat ginawa niya ang mga bagay na ito sa maraming tao. Maraming mga tao ang sumunod sa kanya at nagmahal sa kanya. Ngunit kinasusuklaman siya ng mga Pariseo at tagapagturo ng kautusan at sinisikap na makahanap ng paraan upang palayasin siya, o mas masahol pa, patayin siya. Isang gabi, ang isa sa mga alagad mismo ni Jesus ay gumawa ng isang kakilakilabot na iisip niyang pumunta sa mga pari na nais pumatay kay Jesus at tanungin kung magkano ang ibibigay nila sa kanya kung tutulungan niya ang mga ito. Pumunta siya sa kalagitnaan ng gabi upang walang makakita.
Akala ko ay nagbago na ang iyong isipan.
Sinabi ko na sa inyo, hindi natin siya dapat pagkatiwalaan.
Hindi. Patawad. Nais ko lang makasigurado na walang ibang makakita sa akin.
Ano ang gusto mong pag-usapan natin at bakit tayo nagkita dito?
Kilala mo ba kung sino ako?
Ikaw ay isa sa mga alagad ni Jesus.
Tama.
Kung gayon, ano ang gusto mo sa amin?
Anong ibibigay niyo sa akin kung ibibigay ko siya sa inyo?
Ipagkakanulo mo ang pinakamamahal mong guro?
Buksan mo ang iyong mga palad.
Nang mailabas ni Judas ang kanyang kamay, binilang ng mga pari ang tatlumpung barya ng pilak at ibinigay ito kay Judas.
Kailan ito mangyayari?
Magbabantay ako para sa tamang oras at ipapaalam ko sa inyo.
Hahanapin ka namin kung nagsisinungaling ka.
Nangangako ako.
Sa unang araw ng piyesta ng tinapay na walang pampaalsa, ang mga alagad ni Jesus ay lumapit sa kanya.
Guro, saan tayo maghahanda para sa iyo na kumain ng pagkain sa Pampasko?
Pumunta kayo sa lungsod sa isang tao roon. Sabihin mo sa kanya, sabi ng guro, malapit ng oras ko. Ipagdiriwang ko ang Paskwa sa iyong bahay kasama ang aking mga alagad.
Opo, Panginoon. Halina kayo!
Nang makahanap na ng bahay ang mga alagad, pumasok sila at sinabi sa lalaki ang sinabi ni Jesus.
Wow! Darating ang guro dito upang kumain ng huling hapunan.
Tama iyon.
Siya ay malugod kong tatanggapin sa aking tahanan, kayo at ang lahat ng kasama niya.
Napakabait mo.
Sumunod kayo sa akin. Ihanda ko ang iyong mga silid at sasabihin ko sa aking asawa na ihanda ang inyong pagkain.
Nang gabi ding iyon, oras na para kumain, si Jesus ay nasa hapag na kasama ng kanyang mga alagad. Habang kumakain sila, sinimulan niyang magsalita ng seryoso sa kanila.
Ang mga sinasabi ko sa inyo ay totoo. Ngayong gabi, isa sa inyo ang ipagkakanulo ako at ibibigay ako sa aking mga kaaway.
Ano?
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 Hindi.
Hindi.
Nagbibiro ka ba?
Nagbibiro ka ba?
Nagbibiro ka ba?
Isa sa amin?
Isa sa amin?
Sa amin?
Sino?
Sino? Hindi ako, Panginoon.
Hindi din po ako, Panginoon. Hindi din po ako, Panginoon.
Mas lalong hindi po ako, Panginoon.
Isa-isang sinabi ng kanyang mga alagad na hindi ito maaaring isa sa kanila. Nang matapos na sila, sumagot si Jesus.
Ang isa ay magsasawsaw ng kanyang kamay sa mangkok ang siyang magkakanulo sa akin. Ang anak ng tao ay pumunta tulad na nakasulat tungkol sa kanya. Ngunit mas kakilakilabot ang magkakanulo sa anak ng tao.
Si Judas, na wala pang sinasabi, ay nagtanong kay Jesus.
Hindi po ako. Hindi ba, Guro?
Ikaw.
Lahat ng mga alagad ni Jesus ay natakot at nalito. Paano ito hinayaan ni Jesus na mangyari? Bakit hindi siya nagalit kay Judas? Kumuha si Jesus ng tinapay at nanalangin, at pagkatapos ay pinagputol-putol ito. Ipinasa niya ito sa kanyang mga alagad.
Kuhain ninyo ito at kainin. Ito ay simbolo ng aking katawan.
Pagkatapos ay dinampot ni Jesus ang saro at ipinasa ito.
Lahat kayo ay iinom nito. Ito ang aking dugo ng bagong tipan. Ibubuhos ito upang patawarin ng mga taong makasalanan ng mundo. Datapwat, sinasabi ko sa inyo na ang buhat ngayon hindi na ako iinom nitong bunga ng ubas. Hanggang sa araw na muli ako iinom nito at kasalo kayo sa kaharian ng aking Ama.
Matapos niyang sabihin ang mga bagay na ito, lahat sila ay kumanta ng isang himno ng magkasama at pagkatapos ay nagtungo sa bundok ng mga olibo upang si Jesus ay makapagdasal.